Hello, my angel! So today ay mag uh, extra income tayo, extra job. Magkukulay tayo ng buhok. Ay, kabayo!
Yan.
Sabi ko mag-extra tayo.
Ang ano ko tong sa na hindi ako makakita.
Buo to?
And
Kasya kaya yan pag buo?
konti, yung konti lang yung ina mo sa loob para ano, dito sa may ilalim.
May mga puti-kati oh.
Kaya nga, sabi ko nga sa kaya nga ako nag-ano ng ano, kasi nakita ko kanina doon sa salamin, hala ka, ang dami.
Nasa ilalim madami. Dapat dalawa ang binili mo.
Dapat yung ano na lang, ano, ang binili ko, yung, yung marami na talaga,
Yung matindi ang kulay. Yung nasa loob naman siya, pero sa baba, maano, wala masyado, oo.
maitim. Maliliit, no?
Mm.
Sabi ko sa'yo, Marcy, simula nung nag-ano ako,
Ang ganda ng view natin oh, sa video. Yung ulap.
oo nga, ma,
So for today's video, my angel, ay wala po pala akong trabaho.
Today is
Friday, yung amo ko ay nagpunta na po sila ng Greece.
kaya ngayon mais
Angel, standby muna ako. Kaya kumuha muna ako ng extra income na pagkukulay ng buhok.
o may angel.
Angel, pag kayo pala ay nandito sa Romania at gusto nyo magpakulay ng buhok or magpa-highlight, i-message nyo lang po ako. Pwede ko kayong kulayan. Maliit man ang kita dito, my angel, pero at least may pumasok kahit maliit.
So ngayong
Week pala, my angel, bali tatlong araw lang talaga yung pinasok ko. Dahil si amo ay ngayong Friday umalis nga po silang lahat ng pamilya niya. Iniwan sa akin yung susi. Buti na lang, my angel, pinapapasok niya pa rin ako kasi next week wala sila talaga buong week na yon.
buti
So sa apat na araw, di ba, ang kailangan ipasok ko sa kanila. Pero sabi niya sa akin na kahit wala, wala daw sila ay pumasok daw ako ng three days kasi nga mayroon silang naiwan na dalawang pusa na kailangan kong pakainin.
at sabi niya sa
Sa akin, my angel, ay maglinis na lang din daw ako ng bahay tuwing pupunta ako doon para at least mahaba yung oras.
nakako.
Pagtataka lang, my angel, kasi alam nyo naman na bago lang po ako kay amo, diba? So, di ba may matagal na silang tagalinis ng kanilang bahay, yung Romanian, yung once a week na pumupun- pumupunta doon.
Pero nakakatuwa may angel.
Angel, kasi sa akin pinagkatiwala yung bahay niya. Binigay niya sa akin yung susi nila. Buti na lang, my angel, kahit nasa bakasyon sila, may kikitain tayong tatlong araw sa isang linggo.
At nila.
O di ba, pwede na rin kahit papaano kaysa zero tayo.
Yun nga pala may
Angel, bukod sa pagluluto, sa extra income ko dito, eh pwede din po akong magkulay ng buhok. At soon, my angel, may pinag- pinapag-aralan po pala ako, my angel.
bali nagtitrain
Po pala ako ng physical therapy ng pagmamassage, yung Thai massage, yung different kind of massage, my angel.
isang tipo lang
Lang sa inyo, my angel, kung gusto niyo pumunta po dito sa Romania, isa po sa pinakamalaki ang sahod dito ay ang pagmamassage po, lalo na kung kukuha ka ng part-time po sa labas.
kung kami po pala
Pala, my angel, na bilang isang part-time cleaner o babysitter ay kumikita ng fifty per oras or forty per hour. Yung po palang pagmamassage po dito ay pwede ka pong kumita ng uh, one hundred fifty lei to two hundred fifty lei per hour.
Di hours.
Sobra po ang laki nun, my angel. Eh paano po kung ikaw ay magkameron ka ng tatlong client o apat na client na tigi isang oras? O di ba po naman po nagbibigay pa ng tip bukod pa po dun sa tinrabaho mong oras sa kanila.
May client din naman. Kaya malaki pula.
Talagang pasasalamat ko, my angel, doon sa kaibigan ko kasi tinuturuan niya po ako kahit galing siya sa kanyang trabaho. Kaya ang ginagawa ko, my angel, para makabawi talaga nagluluto po ako ng mga gusto niya.
Kaya
Dito naman po sa pagkukulay, my angel, depende po yan sa usapan ninyo.
niya.
Pwede ka po dyan kumita ng one hundred fifty to two hundred per gawa po. Plus yung kulay po, syempre ang bibili niyan po ay yung uh, customer mo, yung client mo.
Isa pa palang tip.
My angel, kung kayo ay sa, nasa Pinas at gusto niyo pumunta dito sa Romania, much better po pag-aralan niyo po ang paglilinis ng kuko. Ang manicure and pedicure is in demand po yan dito at saka paggugupit po. Yan, in demand po yan dito sa mga salon kasi dito po sa Romania, my angel, ang mga babae or lalaki po dito, mahilig po talaga silang magpalinis ng kuko. At kahit babae, lalaki talaga po, my angel. Uh, di ba sa atin sa Pinas, normally ay mga babae po talaga ang mahilig. Meron din po mga lalaki pero pailan-ilan. Pero dito po kahit lalaki po nagpapalinis po talaga dito ng kuko. At saka, my angel, mahilig din po sila sa massage. Dito yan po ang advice ko sa inyo. Kaya kung gusto nyo pumunta ng Romania, pag-aralan nyo na yung mga sinasabi ko sa inyo, my angel.
Go niya.
Ma mag-ano kayo sa TESDA kasi dagdag ano rin yun. Mas maganda kasi may certificate kayo, my angel.
So paano may angel?
Hanggang dito na lang aking vlog. Marami pong salamat sa panonood.